Kitty! Kitty! Oh, wait lang, wait lang. Diyan ka lang, diyan ka lang. Diyan ka lang. Kunin ko lang yung ano, kainan mo. Oo. Tapos na kayo. Kay Kitty yan, kay Mingming. Tapos na kayo, ah. Oh, tapos na kayo. Si Mingming naman. Hi, Kitty. Kain ka lang, Kitty. Ayan. Lakas nila kumain nito, oh. Last na to, last na. Last na, last na. Last na to. Oh. Hindi yan, wag yan. Ito, to, to. Lipat na. Wait lang. Nina! Nina! Karen! Oh, Karen, Karen! Karen! Yee! Yee! Oh. Uy, hindi yan sa'yo! <laughs> Kinuha mo na lahat. <laughs> Ala, ala, ala. Ang tapang naman ni Karen, ah. <laughs> Oh, ang lakas din ni Nina, oh. Ang bilis ng ano, oh, nakahati pa rin siya. Kawawa naman si Mei Chang. Mei Chang, no more na, oh. Wala na. Bagal mo kasi.
<laughs> Nagagalit. Ano? Ano to, Chang? Nagagalit ka? Yan, umihi na si, ano, Cookie. Cookie! Cookie! Chuchay! Chuchay, Chuchay, Chuchay! Chuchay, Chuchay! Ang Chuchay! Ang Chuchay! Chuchay? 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 Tuchang. Tuchang, huwag ka magagalit, Tuchang. Oh, nakatingin lang sila lahat, oh. Mechang! Karen, Nina.